Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging
Sa pagpapatuloy ng aming pagsubaybay sa mga balikbayan boxes ng ating mga kababayan sa Kuwait na nakatenga pa din sa Bureau of Customs, kami ay muling nakipagpulong sa mga opisyalis ng TriStar sa kanilang opisina sa Parañaque, kasama ang Secretary General ng Door-to-Door Consolidators Association of the Philippines o DDCAP, Anthony Eugenio. Inilapit namin sa grupo ng DDCAP ang problemang ito upang magabayan ng tama ang TriStar kung paano mailalabas ang mga containers mula sa Bureau of Customs. Panoorin at pakinggan ang mga revelasyon ng TriStar ukol sa mga local cargo companies na binabaksakan ng mga kahon.
Diretso ng simbahan kasi laking pasasalamat during the meeting. Hindi namin alam that time kung saan namin hahagilapin yung
So, matotal magkano ang utang?
Sir, counting pa po ha.
Yes.
Ongoing yung charges eh.
17 million yung para sa 17, 19
Utang. Ano yung temporary pala?
19 containers.
containers. Wala pa po doon yung utang nila previously sa amin na hindi pa nababayaran.
Bilangin mo na. 40 something. Tama ba?
Approximately. Approximately.
Mabuti magpa-function ako.
Surviving.
Ang ganda.
Kasi sir, di ba na-mention ko naman that time na business na namin TriStar.
Hindi kayo talaga ano sa cargo. Kumbaga, cargo is a small part of your business.
The balikbayan box is just, opo, hindi yun ang talagang core competency ng
Hindi yun yung pinaka-main.
Who owns TriStar?
TriStar. Ano po?
Who owns? Sino may-ari?
Ah, corporation po. Filipino-owned. Tapos, ang nangyari na lang po is, nag-diversify kami ng balikbayan, trucking, ganun po.
Di ba kayo nagpo-produce ng pelikula?
Hindi pa naman po. <laughs>
Ibang TriStar yun.
Ay, baka naman.
Napatawa ka na. Seryoso masyado to eh. Ay, nako. So, maganda yung meeting natin na yun eh.
Actually,
Kasi, directions.
Opo.
And alam nyo kung saan pupunta yung ano. Huwag kayong matakot kasi hindi naman kayo una eh. Ang dami. Dami. Ang alam mo ang direction dapat ng customs ngayon na kasama kami sila nag-uusap. Try to find a long-term solution to the problem.
Correct.
Katulad niya, hindi nyo naman kasalanan, hindi kayo binayaran ng ano. Eh, tag Pinas eh.
exactly, sir.
Di ba?
Nung,
Sige, go, go.
Sir, water.
Na.
Parating mo na na-mention kasi tag cargo. Dapat na-mention mo yun.
Blue Bridge. You know why tag? Yun ang pangalan ng ano eh. Yun ang pangalan ng group chat nila.
Ah,
Oh!
one lang yun, sir, sa mga company na
Yes! Yun ang pangalan.
Pero Blue Bridge yung ano.
Puro kasi ang reklamo, mostly tag.
Opo.
Hindi Blue Bridge.
Hindi naman pumront si Blue Bridge.
Kaya nga nagulat sila na through the info that you gave me.
Nalabas si Blue, lumabas si Blue.
Sinabi ko sa kanila, isa lang pala yan.
Mm.
Gulat sila.
Opo.
Si Blue Bridge.
Ba, tsaka hinahanap pa din yung iba, di ba? May Luzon Cargo, may mga ganun.
Yeah, madami.
Ano, meron ba Luzon?
Meron po.
Meron
Meron po.
Thank you for confirming.
na?
May Cebu Express.
Thank you.
Bigyan mo siya ng listahan kasi
Cotabato. Maharlika, Paujin, Orca.
Yeah.
para at least nga yung mga clients mo, yung
Marami, sir.
Meron bang ano? Pacific something?
Actually, I don't heard about that, sir.
okay.
Masakit na ulo ko sa mga.
Pero siguro,
Pero marami po.
Meron ba?
Marami.
You can help me by giving me a list of that.
yeah.
Actually, sir, most of the time po, ang naririnig ko is si Tag, yung Cebu Express, yung
Yeah.
Cotabato.
Luzon, Cotabato, yes, that was it.
Paujin,
Paujin po.
Mm.
Orca.
Yeah, Orca, yan po, yan po.
Yeah.
Sila po yung medyo familiar po sa akin.
I think kasi doon sa Kuwait, ang naka-front yata doon yung Pinas Cargo lang. Si Blue Ridge, siguro Blue Bridge, ginagamit lang niya siguro sa BL
Yun, Pinas.
Kaya sumasakit na naman ang ulo ko.
purposes eh. Pero tingin ko, baka ganun lang eh.
Ano naman yung Pinas? Iba pa yun.
Kasali din yan, sir. May naririnig din akong Pinas Cargo.
Pero it's a different company.
Pinas Padala?
Parang Tag Pinas yan, hindi ba yung Tag Pinas?
Yeah. Parang, sir,
Tag Pinas yan sabi ni ano sa akin.
Oo, pero I think, siguro yun din yun.
That's that,
Pag sinabi ng Pinas, they're referring to Tag kasi nga Tag Pinas eh. Siguro shortcut lang yun.
Yung sa Davao po kasi, Tagpinas yung ginamit nilang ano,
Tag Pinas yung shipper.
Basta pag Davao ang nalalaman na lang namin, sir, pag Ang BL is TAG.
shipper. Tagpinas Marine Brokerage.
Yeah, yun na nga. Oo, yun lang yan.
Davao, purong Mindanao ang laman nun.
Davao.
Mindanao boxes.
Mindanao.
Ah, okay.
Pag Blue Bridge, Luzon.
Dito sa Manila. So itong 11 ito, Blue Bridge to nga.
Yes.
Blue Bridge.
May engagement na kayo sa customs ulit from last week, wala pa?
Wala pa po. Kasi ang sabi nila, ni Attorney Tiangco, mag-usap daw muna tayo, tapos kung anong resolution, ma-relay.
Bago. Galing lang ako dun sa BOC ngayon, ng umaga. Kasi usually hapon ako pupunta doon.
Opo.
Eh, pinagpalit ko nga since si, parang ang kwento, may pupunta na naman doon.
Opo.
Hindi ko alam eh kung anong office yun na na-mention lang ni kung sa informal na mamaya may meeting din ulit sila about mga balikbayan boxes na naman.
Opo.
From OCO may pupunta na naman daw doon.
Yes po.
Puro ganun naman ang meeting pinupunta ko, puro balikbayan boxes.
Ah, ano naman. Hindi, sila, na-mention.
Gawa na, sir.
May gawa na.
Pero we try po na mag-express abandon. Hindi kami pinayagan ng Law Division.
Hindi kasi parang may conflict of interest yan eh.
Opo, yun nga po kasi hindi naman kami yung ultimate.
Sasabihin, ultimate consignee yun. Kasi, kasi pag may kasuhan later on yan, maanuhan kasi yung customs.
Yun yung ano nila, rebat nila, sir.
Oh, eh binigay, pumayag kayo. Ibig sabihin, sila ang may ano niyan eh.
In-express niya eh. Ah, yes.
Di ba? So may araw. So yun lang, i-coordinate nyo with, sino
Yun.
Abangan ang ikalawang bahagi ng episode na ito bukas!